Ang lakas talaga dito.
Meron akong natuklasan kung bakit sobrang lakas ang nare-reach ng device ko.
Ayan o, kuya. Ano ba yung nakabitay?
Ito pala ang dahilan.
Ano nga? Ayun.
Sa malawak na palayan na to, dito sa Bulacan, ay meron tayong makikitang isang abandonadong bahay na tinatawag nilang White House. Ang bahay na to ay binenta ng tunay na may-ari sa bangko at nabili ito ng isang mayamang Chinese. Dahil dekada-dekada ng abandon ng bahay na to, hindi maiwasan na mayroong mga ligaw na kaluluwa na nakatira na rito bago pa man dumating sila Ate Nicole na magbabantay ng bahay kasama ang kanyang pamilya. Si John Paul, isa sa mga anak ni Ate Nicole, ay nakakapanindig balahibo ang kanyang karanasan dito sa loob ng White House. Madalas doon nagpapakita rito ang kaluluwa ng isang babae na nakatali ng kadena ang kanyang mga paa.
Humihila ng kadena.
Opo.
Tapos,
Pagka nakita niyo po yun, hindi po kayo makakagalaw ng maayos kung wala akong matutulala kayo.
parang na-paralyze ka.
Opo. Lalo naman, hindi po makikita yung itsura.
Babae siya. Siya sa dumadaan.
Hindi sa hagdan po, tapos paikot po dito sa bakuran ng White House.
Ah, gumagala sa dito sa loob ng White House.
Opo.
So, hindi naman siya nananakit.
Gala. Hindi naman po.
At ngayong gabi, alamin natin ang mga misteryo at kababalaghan na bumabalot dito sa loob ng White House. Magdidilim na bago ako dumating ng White House. At pagdating ng alas 9 ng gabi, sinimulan ko na ang aking pag-iikot kasama si Ate Nicole at ang aking cameraman. At pagdating ko sa taas, ito ang bumungad sa akin. Malinis ang taas nito at mayroon pang konting gamit na nandito. Mayroong isang kwarto dito na una kong pinuntahan.
May ano, may tali kami.
Dapat natanggal ko yan, oh.
Dahil walang reaction yung device ko rito, lumabas na ako ng kwarto.
May mga ang dami nakatambak na damit dito.
Ito yung comfort room nila at yung kabila ay paliguan.
At walang nasagap yung device ko rito, kaya lumipat ako ng ibang lugar. Meron pang kwarto dito pero sira na yung sahig nito. Kailangan lang natin mag-ingat sa paglalakad dito. Baka biglang lumusot yung paa natin.
Wala na oh, sira na yung sahig nito. Ito
At sa dulo, mayroong banyo. At mayroon akong nakitang bathtub dito na malaki.
yun, may pumipitik.
Sinubukan ko maglapag ng device. Titingnan ko kung magkakaroon ng reaction.
Andito po ba yung babaeng nagpapakita rito sa White House? Pwede mo ba pailawin yung EMF namin? Yung nakalapag dyan sa bathtub.
Dahil walang reaction yung device ko, lumabas na ako sa lugar na to.
Wala siya rito.
Wala.
Wala siya.
Hindi pababa.
Sira na yung sahig. Oh.
Dahil walang nasagap yung device ko rito, bumaba na lang kami. Mukhang mailap yung nagmumultong babae dito. At ang sunod naming pinuntahan ay ang swimming pool. At pagdating namin doon, ito ang nangyari.
Wala siya doon sa taas.
Sobrang lakas ang nasagap ng aking device. Nagre-range siya ng sobrang lakas.
Ang lakas talaga dito. Ayan oh, ang lakas oh.
Ano siya?
Ang lakas dito, oh. Ayan.
Kahit saan ako magpunta dito, walang tigil sa kakailaw ang gamit kong device.
Ang lakas ng enerhiya nandito. Oh.
Nandyan siya.
Lakas. Ang lakas, oh.
Full naman. Nandyan nga siya. Wala naman siya sa tubig.
Oh.
Nasa tubig. Para matulungan ka na.
Ang lakas, oh.
Dahil sa pagre-review ko ng mga video kong to, meron
Dito pero mag ano.
Ayan o, full.
akong natuklasan kung bakit sobrang lakas ang nare-reach ng device ko.
Ano ba yung nakabitan?
Ito pala ang dahilan.
Ano nga? Ayun.
No?
Panoorin nyo.
Ano ba yun?
Meron palang orb sa itaas namin. Pag maraming nasagap na enerhiya to, unti-unti itong lumalaki hanggang magiging isang kaluluwa.
Ang lakas, oh.
Hindi lang isa ang meron dito, marami sila.
Nandito lang.
Tignan nyo, naghahanap pa ako dito. Nasa itaas ko lang pala.
Nandito ka ba sa pool? Ang lakas, oh.
Bago ko nilisan yung lugar, nag-alay muna ako ng dasal at nagsindi ng kandila para sa mga kaluluwang natrap dito. Kung hindi man maganda ang kanilang pagpanaw sa mundong to, sana makita nila ang liwanag ng kandilang to para makaalis na sila sa lugar na to ng masaya. Maraming salamat sa mga nanood ngayong gabi at sa mga bago pa lang sa aking channel, huwag niyo kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga video ko. And follow nyo ako sa FB page ko. Magandang gabi sa inyong lahat and see you my next adventure. Shoutout na rin sa lahat.